Yo, what's up guys? KalyePolitika. Ngayon guys, pag-uusapan natin guys, no, ang Duterte effect sa eleksyon. Kasi kung naaalala nyo guys, no, 2016 presidential election guys, napakalakas ng Dilawan, no, ng Liberal Party nyo, napakalakas. Hawak nila lahat ng gobernador, ng mayor, ng congressman, ultimo barangay captain, no, halos liberal. Pero ang nangyari guys, natalo sila ni Pangulong Duterte. Nagkaroon ng Duterte effect, no? So, hindi sila nakontento guys. Gusto nilang rumesbak, no? Ang mga Dilawan. So, nagkaroon sila ng 8 senador. Tumakbo nung 2019 midterm election. Natatandaan niyo yung 8 diretso? Saan siya? Saan sila dumiretso? Sa Inodoro. No? Pangatlo guys, na nakaranas ng Duterte effect guys, si Trillanes. No? Kinakalaban niya ang mga Duterte. No? Kaso hindi tumalab guys eh. Nanalo pa rin si Pangulong Duterte sa pagiging presidente. Tapos, pinagpapatuloy pa rin ni Trillanes hanggang ngayon guys, no? So tumakbo si Trillanes sa national election guys. Yun, talo. Ngayon guys, no, 2025 midterm election guys, makakaranas pa kaya si Trillanes ng Duterte effect sa election? Makakalusot kaya siya bilang mayor ng Caloocan? Or malakas pa rin ang mga Duterte, ang mga supporters ng Duterte sa Caloocan, no? So kung matatalo siya rito guys, no, sasampalin siya ng katotohanan na konti na lang naniniwala kay Trillanes, no? Pero kung manalo siya sa Caloocan, aangat ang political career ni Trillanes. So, good luck sa iyo, former Senator Trillanes, no? So, pang-apat na nakaranas ng Duterte effect guys. Naalala niyo si Dick Gordon? Kinalaban niya si Pangulong Duterte. Ano nangyari guys? No? Hindi na siya nakabalik sa national election. No? Kasi ang daming taga-suporta ni Pangulong Duterte, ang daming DDS. No? So ngayon 2025 midterm election guys. Naglabasan na guys ang mga kumakalaban kay Pangulong Duterte pati kay VP Sara, lalo na sa Kongreso. So, sa tingin nyo guys, no? Magkakaroon kaya ng Duterte effect guys sa mga congressman, no? Halos lahat ng congressman guys kumakalaban kay VP Sara, no, pati kay Pangulong Duterte. So, tanging nag-stand out guys yung congressman ng Duterte Youth Party List pati si Senator Marcoleta. So sa tingin niyo ba guys, no, si Marcoleta magkakaroon ng good Duterte effect, mananalo siya sa pagiging senador o hindi, no? Tapos sa mga member ng Quadcom guys, sa tingin niyo guys, maaaranas siya ng Duterte effect? Sa tingin ko guys, maaaranas ng Duterte effect ang mga member ng Quadcom, no? So, kala Castro, sa tingin ko matatalo to sa eleksyon. So, matik na yan, Castro eh. Hindi makalusot talaga yan. So, Dan Fernandez, sa tingin ko guys, tumatakbo siyang gobernador sa Laguna. Magkakaroon to ng Duterte effect guys. Si Abante, tumatakbong congressman sa Manila, no? Si Chua, sino pa ba? Paduano, si Barbers, si Romualdez, no? Titingnan natin guys, no, kung mananalo yung kalaban ni ano ngayon ni Romualdez or si Romualdez pa rin ang mananalo, no? Kasi dati wala siyang kalaban eh, no? So, tandaan nyo si Jay Kangkong, no? Tingnan natin guys, tapos yung mga One Rider ba yun? Rider Party List, tapos yung Tingog Party List, so Kabataan Party List. Tingnan natin guys kung ayan ay mananalo pa, no, sa eleksyon. Tapos guys, so nagbabalik guys, no, si former Senator De Lima, no. Ang may party list sila eh, nakalimutan ko na eh. Liberal ata yun, parang ganun, liberal, parang ganun. So nakalimutan ko na, no. Magkakaroon kaya ng Duterte o makakalusot sila, no. Tapos si ano, si Chel Diokno, no, tumatakbo siya bilang first nominee na Akbayan Party List, no, ni Senator Hontiveros. So Senator Hontiveros, medyo matagal pa natin malalaman ng Duterte effect dito eh. Sa ano pa, sa 2028 election. Titingnan natin guys. Gusto ko nga tumakbo si Senator Hontiveros ng ano eh, presidente eh. Kalaban niya si VP Sara. No, pati si Romualdez gusto ko rin tumakbo ng ano eh, presidente yan eh guys. Sa 2028 para magkaalaman guys. No? Titingnan natin guys kung sino talaga, kung kaninong pulso talaga malakas, kung kaninong supporter sa malakas. Pero sa tingin ko guys, malakas pa rin ang ano, mga supporters ni Pangulong Duterte pati ni VP Sara. So hindi matitinag yan eh. No? So malalaman natin guys sa darating na eleksyon kung malakas pa rin ang mga taga-suporta ni Pangulong Duterte o mahina na. No? So alam niyo na, DDS ako. So titingnan natin guys kung malakas pa rin ang suporta o madami pa rin kami or konti na lang kami. Malalaman niyo guys sa eleksyon, no? Oh, so ang hula ko rito, ang susubaybayan dito guys, karamihan mga Quadcom. No, lalo na number 1 pick dyan si Dan Fernandez kung mananalo o hindi. Tapos si Trillanes kung mananalo sa Caloocan. So, nasa radar na yan, nasa radar na yan. No? Ayun yung pag-uusapan yan eh. Malamang trending lahat yan. Pag nanalo, natalo, manalo, matalo, pag-uusapan talaga ang mga congressman. Si Quimbo, no? Tingnan natin, si Castro talaga, matik to, hindi to mananalo talaga eh. No? So, titingnan natin guys, no? So, kayo guys, sa tingin nyo guys, sino-sino ang makakaranas ng Duterte effect sa election 2028? Ah, 2025. No, 2025 muna bago 2028. No, comment down below guys. Thank you.